Ayan mga kajuntats, magandang araw. Ayan, oh. Ay, magandang gabi na pala. Gabi na pala ito. Ayan, nagkita kami ng uh, original bakbakero ng Legacy. Ayan, shout out Papa Dan. Ayan, ito yung uh, pinaka-legendaring bakbakero ng Legacy, si Papa Dan. Kita kami dito sa Shell, uh, Shell Ortigas, corner Meralco. Ayun, may booking na rin siya at may booking na rin ako. Kaya nagpang-abot kami dito, pareho kaming naiihi. <laughs> Kaya ito, nagkita kami dito sa Shell. Ayan, ride safe sa'yo Papa Dan. At ako naman din ay mayroon ng booking papuntang Cubao. Ah, si Papa Dan naman may booking na rin siya. Ah, di ko lang alam kung papuntang Pinaglabana, ah, Pinaglabanan, Pinagbuhatan na yon, pauwi na sa kanila. Ito, pipick upin ko na yung booking ko. Ang pick up natin ay dito sa thirtieth, ah, thirtieth Mall. Ayan, thirtieth Mall dito sa Pasig. Ayun, no? Dire-diretso lang tayo at nang makuha na natin yung ating pasahero dito sa thirtieth Mall, Pasig. Medyo gabi na. Kaya kahit gabi, hataw lang ng hataw para sa kinabukasan at para sa pamilya. Hataw lang tayo, wala namang ulan, kaya swerte natin ngayong gabi na to. Hindi umulan. Kaya samantalahin natin yung gabi na hindi umuulan dahil mayroong gabi na panay ang ulan. Kaya ngayong walang ulan, ah, tirahin natin ang tirahin to. Ito, aakyat na tayo dito sa ano to? Flyover, flyover ng uh, Julia Vargas, Julia Vargas and Meralco. Ayan, flyover, tapos bababa tayo, yo-yo turn tayo. Pipick upin natin si ma'am doon sa thirtieth papuntang Cubao. Okay, let's go. Samahan niyo ako hanggang sa dulo ng aking pagbibiyahe ngayong gabing ito. Ayun, oh. Ayan, shout out ulit sa iyo, Papa Dan. Ay, lupit ni Papa Dan. Ah, kakailang rides na kaya yon.
U-turn
Ako'y kanina pa ring umaga. Inabot na rin ako ng gabi ngayon. Kaya siguro ito na ang panghuling booking ko.
Ito ma'am, mga U-turn ako dyan.
At bukas naman ulit.
Nasa likod po ba kayo?
Or depende, kukuha pa ako ng isa pang booking pabalik.
Last ko po.
Ayan, ito yung buhay angkas rider.
Naririnig kaya ako ni ma'am?
Minsan ginagabi, minsan uh, maaga pa umuwi na.
Ako ma'am.
Depende sa bato ng booking.
Yung traffic.
Pag ang bato ng booking ay pauwi ng bahay, ay sigurado mapapaaga ang uwi.
Mga Juntas, may tra may pick up tayo dito sa Ayala.
Pero ito, bato ng booking papuntang Cubao, medyo matatagalan pang uwi.
Ayala thirty-eight.
Kailangan makakuha ka rin ng booking pabalik.
Traffic, sobrang traffic.
Mahirap pagka umuwi ka na wala kang dalang booking pabalik, ay sigurado masasayang gasolina mo.
Ay, buti ko lang.
Sayang. Ito medyo matraffic dito sa pababa ng ano, Papuntang thirtieth. Medyo heavy traffic dito. Kaya dahan-dahan lang tayo hanggang sa ma-pick up natin si Madam. Ayan, ang ating pasahero ay babae. Ang kanyang uh, fare ay eighty pesos. Uh, di, pwede na ito. eighty pesos sa thirtieth Pasig to Cubao, S M Cubao. eighty pesos. Uh, automatic na to. Round off to the nearest one hundred pesos. Uh, ay kailangan nating uh, makwento-kwentuhan to si ma'am para medyo gumaan ang loob at medyo gumaan ang kamay na magbigay ng tip sa atin. Ah, di ba? <laughs> Kalain mo yan. Konting ano ba? Bula-bulatik para mabigyan tayo ng tip. Ito, malapit-lapit na tayo. Dito sa aking kaliwa, natatanaw nyo na ba ang Ayala Mall? Ayala Mall thirtieth, nasa bandang kaliwa. Kaya kailangan natin mag U-turn dito. At ang pick up natin ay nandun sa likod. Dito kasi sa likod ng Ayala Mall, maraming mga ano, call center. Ito, uuwi na to siguro si ma'am. Pauwi na ito. Call center to malamang kasi nasa likod. Kung nasa harap ito nagpapa-pick up, malamang namamasyal lang to dito sa Ayala Mall. Ito, nasa likod. Ah, call center ito. Pauwi na ito si ma'am. Medyo matraffic nga lang dito. Kaya antabayanan natin makarating ako doon sa pick up. Okay? Ito, nasa gilid na tayo. Hinto muna tayo saglit dito. Magpabango muna tayo dahil kanina pa tayong araw. Baka nangangamoy ano na to, nangangamoy araw na tayo dito. Kunting spray natin ng pabango para medyo mabango-bango naman tayo maski pa paano. Hindi tayo nangangamoy ano, ngamoy araw. Kasi kanina pa tayong umaga. Ngayon ginabi na tayo. Ay sigurado, amoy araw na tayo nito. Tanggalin lang natin yung amoy araw ng ating pabango. Mayroon tayong pabango ditong pangmalupitan na hindi maamoy yung amoy araw natin. Eto, abante na tayo rito. Punta na tayo sa likod ng Ayala Mall thirtieth. Pipick upin na natin si ma'am dito. At ihatid na natin to sa Cubao nang makauwi na tayo dahil medyo madilim-dilim na. Paggabi na. Eto, paliko na ako dito. Andi dito yung mga pick-upan ng mga lahat ng mga riders dito sa gilid. Ayan, nasa na si ma'am dito.
Where are you, ma'am? Nasaan na ba? I'm here natin to rito. Para, ayan, oh, I'm here na natin para malaman ni ma'am na nandito na ako. Nasaan kaya siya?
Efrain Velasco.
Saan kayang nagtatago si ma'am?
Saan ba dito?
Ito ba?
Two, three, ma'am?
Nice.
Yes, ma'am. Ayun. Kala ko yung isa. Ay, meron na pala kayong shower cap. Okay na po.
Ito na mga kajuntat, sakay na natin si ma'am. Hatid na natin to sa Cubao. Ayan, oh. Ayan, samahan niyo ako ngayon. Hatid natin to si ma'am papuntang Cubao. Ito yung huli nating pasahero bago tayo uwi. Depende na lang pag nakakuha tayo ng pasahero pabalik papuntang Taytay Rizal. Ayan, oh. Sana makakuha ako ng pabalik. Uh, pag nakakuha tayo ng pabalik, napakaswerte na natin. Ayan, sa mga nakarating sa dulo ng aking video, huwag niyong kalimutang mag-subscribe and hit the bell button para updated niyo na sa mga bago pang gagawin kong video. Ayun, nagkabulol-bulol na tayo dito sa pag-i-edit natin dahil uh, gabi na tayo nakauwi. Tapos pagdating nag-i-edit pa tayo. Akalain mo yan. Ay, hataw na ng hataw, malay natin. Magkaroon tayo dito ng sahod sa YouTube. <laughs> Kung magkakasahod, ah, tiyaga-tiyaga lang. Darating din yung tamang panahon. Ayan, maraming salamat mga kajuntats. Hanggang dito na lang muna. Masyado nang mahaba yung aking video at matraffic na rin dito. Ayan, thank you, thank you. And God bless sa ating lahat. Ride safe sa lahat ng mga riders. Shout out sa Legacy Riders Club at saka sa L D R Riders Club. Ayun, oh. Long distance relationship, L D R. Ayan, shout out sa lahat. At uh, ingat-ingat tayo sa pagbibiyahe natin. Ito, na-stuck na ako sa traffic dito. Kaya hanggang dito na lang muna tayo sa traffic na to. Hindi na natin kunin yung pagbaba ni ma'am. Babush!